Kung mahilig ka sa mga tradisyonal na hamon, itong video ay tiyak na para sa'yo. Kinuha namin ang isang paksang mahal ng lahat, nagdagdag ng ilang bagong bahagi, ang aming kahangahangang grupo at maraming nakakaaliw na sorpresa. Sa madaling salita, lahat ng kailangan mo para sa magandang oras.
Puntos ng pagkain? Sobrang gutom na ako, ano?
Ngunit, bakit napakakaunti? Hindi ako mabubusog nito.
Ikaw lang ang may ganyang problema, Linda. Kita mo? Mayroon akong malaking nakahain.
Hi! Yo!
Sayang. Hindi mo nakuha yon?
Maaring gusto mong tumingin-tingin. Mas marami ang nakuha ni Polly kaysa sa aming dalawa na pinagsama. Tama ka dyan, Linda. Mayroon akong isang buong 100 layer ng french fries. Pero sige, kayo muna ang mauna.
Sige.
Nako, salamat. Ang bait mo. Ang problema lang, wala akong makakain.
<clears throat> Hindi totoo. Tingnang mabuti.
Isang pritong patatas? Hindi ito nakakatawa. Huh. Kahit papaano ay meron akong sarsa. Medyo nakagaan iyan. Ang sarap kasi. Tatakpan ko ang pritong patatas ko nito.
Ano?
At pagkatapos, magmadali at kumain. Hintay! Oh, sa palagay ko nalunod ito, hindi ko makita ang aking fry. Oh, nako! Nawala ko ang nag-iisang piraso ng pagkain na ibinigay sa akin. Kakainin ko na lang lahat. Hey, ayun na. Hindi, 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 hindi.
Oo. Nagkalat ka ng husto sa sarili mo?
Kahit ano, baka gusto mong magbahagi sa akin, Alex?
Walang pag-asa. Kaya huwag mo nang isipin. Ito ang eksaktong sukat na kailangan ko. Ang mga ito ay sobrang lutong, sakto. Sa gusto ko, kahanga-hanga.
Wow! Mukhang ang nakakagutom ang mga iyon.
Wow! Sabi ko na huwag. Iwasan mo ang pagkain ko, Missy. Yo! May pumasok na talagang magandang ideya sa isip ko. Kailangan kong lagyan ito ng maraming sarsa. Ayan. Mas maganda na. Yum, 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 yum. Hindi ko na mahintay kainin lahat ito. Perfection. Sana ginawa ko ito mas maaga pa. Ang saya ko lang talaga.
Halika na! Nilagyan mo ako ng sauce pero wala kang ibinigay na pagkain. Babalikan kita para dito. Kita kong mahilig ka sa mga sauce, ibig sabihin magugustuhan mo talaga ito. Ano ang masasabi mo sa maanghang na Tabasco? Hindi ko ma-imagine ang mangyayari.
Yum, yum, yum! Dagdag pa! Napakaganda nito! Subukan mong hindi masyadong magselos, Linda. Oh,
Sa totoo lang, talagang masaya ako para sa'yo.
Sa wakas, mabuti yan. Ang galing.
Ang sarap! May nararamdaman ka bang kakaiba, Alex?
Sa totoo lang, nagiging mainit na dito. Ano? Hindi ko maintindihan. Sobrang init na.
Tumalilis ka sa akin.
Ano? Ay, hindi!
Mag-ingat kayo, mga kaibigan. Matatamaan niyo ang tower ko. Kailangan ko itong pigilan.
Tubig. Salamat sa Diyos. Maraming salamat, Polly. Iniligtas mo ako.
Hoy! At paano naman ako? Sinunog mo ako ng todo?
Nakakakilig yun. Hmm? Oo.
Well, basta maganda ang wakas, tama ba? Ngayon ay maaari kong tahimik na tamasahin ang bawat huling pritong patatas na nasa harap ko. Ang sarap, tara na, panahon na para bilisan. Paano ko haharapin ang sarsa?
Tignan mo, Linda. Ayos ka naman talaga.
Alam ko, alam ko. Kailangan ko lang ng hagdang may mga baitang at makakarating na ako sa pinakataas. Heto na, ngayong nandito na ako sa itaas, maibubuhos ko na ang aking sarsa sa lahat ng fries ko ng sabay-sabay. Oo, sigurado akong magiging mas masarap ito kahit na masarap na sila simula pa lang. Nako, tila nagkamali ako ng lagay.
Ah, sa tingin mo? Ah, pasensya na. Pero mahal mo ang ketchup, di ba? Kaya, mag-enjoy ka. Hoy! Hoy, nalagyan mo rin ako, Polly. Kailangan makabawi tayo sa kanya. Hindi niya pwedeng gawin yan.
Ama na, lahat ay bumabagsak, pati na rin ako. Anong nangyari? Lindol ba yon? Ayos lang ba kayong dalawa?
Hmm? Oo. Hmm? Ang mga french fries ko. Ang galing. Ang saya. <laughs> Sali ka? Ay nako. Sige, tuloy-tuloy lang.
Alamin natin kung ano ang nakuha natin. Mabilis! Ay nako, bakit maliit na bahagi na naman ang nakuha ko?
Astig. Ibig sabihin niyan, magkakaroon ako ng higit pa ron. Ang talagang mahal ko ang mga gummy.
Ah, huwag ka munang magdiwang. Tumingin ka rito.
Hoy! Ano? Aray, masakit yon.
Huwag na kayong mag-away at tumingin na lang kayo dito. Paano niya nagagawang makuha ang karamihan? Akin na. Hindi pwede. Akin lahat to. Salamat. Sige na. Ay nako, sige na nga. Kailangan ko na lang makontento sa isa na ito. May naisip ako. Susubukan kong ihagis ito pataas at saluhin sa bibig ko.
Hoy!
Ha?
Naipit ito sa kisame. Iyon ay isang napakasamang ideya. Sige na, Alan. Well, swerte sa pagkuha niyan pabalik. Oras na para kumain. Tingnan natin kung ano ang meron dito. Oh, nakakatuwang pisilin ang mga mata na ito. Oo. At ang lasa ay kakaiba. Maraming matamis na jelly sa loob. Nyam, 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 nyam.
Alex, kaibigan kita, di ba? Pwede mo ba akong bigyan ng isa niyan?
Hindi. Hindi yan gagana sa akin. Ang sagot ay hindi.
Kailangan ko maging tuso. Pasensya na, pero wala kang iniwang ibang pagpipilian sa akin. Sandali lang, Alex. Makukuha mo na ang nararapat sa'yo.
Ano ba yan? Hindi. Wala akong makita.
Well, maganda ka. Dapat iwan mo lang ang mga yan dyan. Samantala, kukunin ko lahat ng mga ito.
Alisin mo ito sa akin. Hoy, nasaan na ang lahat ng candy ko? Masarap. Marami pa sa plato ko. Ikaw ang may gawa nito.
Pasensya na. Hindi talaga pasensya.
Pero, kahit papaano nakakain ko ang dalawang ito.
Kung tapos na kayong dalawa sa kalokohan, pwede ko na kunin ang parte ko. Alex, huwag mo nang subukan na humingi na magbahagi ako. Hindi ko kailangan ng tulong ni Numan para kainin ito.
Hindi!
Hindi. Kahanga-hanga.
Gusto ko lang ng mas marami pa.
Hindi ikaw lang.
Sinabi ko na sa'yo. Hindi, Alex. Hindi ko talagang naisip na ang mga gummy candies ay napakasarap. Pero ang mga ito ay higit pa sa kamangha-mangha.
Astig. Tignan mo siya, Linda. Ang bilog niya talaga.
Grabe, ang laki ng tiyan ko. Ano ba to?
Ay, hindi. Hindi tiyan yan. Isa itong mata.
Ah. Okay. Sigurado ako na sa pagkakataong ito, sa wakas kakampi ko ang swerte. Ugh, mali ako. Isang pakete ng goma lang ang nakuha ko.
Yehey! Meron akong 10. Ayos lang sa akin yan.
Wow, 100 pack.
Oh.
Ang mahalaga ay hindi mapagod ang pangako.
Bakit ang buhay ay hindi patas? Si Polly ay palaging swerte.
Aliwin ang mata mo sa sariling mong chewing gum. Meron ka namang sarili.
Sige.
Well, handa na akong magsimula ngayon. Ang unang gagawin ay alisin ang lahat ng sobra. Halimbawa, ang mga balot. Oh, ito ang paborito kong lasa ng bubblegum. Astig! Magpapatuloy ako. Buti na lang at higit sa isang piraso ang nasa isang pakete. Kakainin ko ito ng sabay-sabay para talagang ma-enjoy.
Astig. Ano ang ginagawa mo, Linda?
Paghihip ng bula. Pero bakit hindi ito gumagana?
Sina?
Nawala niya ang kanyang chewing gum. Ang tanga naman.
Hindi ko na maibalik ito sa bibig ko. Oh, basura na ito ngayon. Huwag kang magalit, Linda. Tanggapin mo na lang na palagi kang malas. Sige na. Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung paano mag-handle ng chewing gum. Panoorin at matuto.
Sige.
Alisin ko lahat ito ng sabay-sabay, ihahagis pataas, at sasaluhin.
Bigyan mo ako, Alex.
Bakit mo ako inistorbo, Linda? Dahil sa'yo, nahulog lahat ng bubblegum ko sa sahig.
Alright.
Pasensya na. Hindi ko inisip na mangyayari iyon. Kalimutan mo na. Buti na lang at may iba pa ako. Tingnan mo lahat ito. Huwag nang maglokohan. Lahat ito ay papasok sa bibig ko. Oh. Medyo mahirap nguyain, pero masarap pa rin. Sigurado akong kaya ko ito.
Tulungan mo ako.
Oh, sa tingin ko nabubulunan ako. Hindi ako makahinga. Ah, kailangan natin gumawa ng paraan, Polly.
Dinuraan niya ako ng chewing gum sa mukha. Nakakadire.
Salamat sa Diyos at nakakahinga na ako ngayon. Oh, ayos pa rin ang chewing gum ko. Salamat sa pagsalba nito, Polly. Ibalik mo na. Ayokong mahiwalay dito. Ang sarap.
Napakadire. Hindi ko kayang panoorin.
Anong ginagawa mo, Polly? Sige.
Nagtatayo ako ng pinakamataas na tore ng bubblegum kailanman.
Ano ang problema? Pwede bang bilisan mo ng kaunti? Pagod na kami sa kahihintay. Siguro makakahanap kami ng paraan para makalipas ang oras. Antok na antok na ako. Ah, hindi ko na maibuka ang mga mata ko.
Mga tao, tapos na ako.
Oh.
Tingnan nyo.
Wow, kahanga-hanga yon. Pwede ba naming hawakan ito?
Pwede ba?
Hindi. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Siyempre hindi. Sisirain mo yan. Kailangan nating gumamit ng backup na plano. Ang galing.
Ano yon? Nahuhulog ang bubblegum ko.
Nako, hindi. Linda, tingnan mo. Abot kamay na natin ito. Hindi.
Huwag mong galawin ang bubblegum ko. Ngayon, agad kong tatanggalin ang mga balot at isusubo lahat para hinding-hindi mo ito makuha.
Akala ko kaibigan natin siya.
Pasensya na, guys. Pagdating sa chewing gum, hindi ko mapigilan ang sarili ko.
Sa tingin ko, alam ko na kung paano siya turuan ng leksyon. Kailangan ko ng mahabang, matulis na karayom tulad nito.
Ano ang ginawa mo, Alex? Ngayon natatakpan ako ng chewing gum. Nakakatawa ang mga biro mo. Kung nagustuhan mo ang aming video, pindutin ang button na like. Talagang umaasa kami na nagdala ng ngiti ang aming hamon. Iyan lang para sa ngayon, pero huwag kang mag-alala. Babalik ulit kami sa lalong madaling panahon.